So eto na nga po mga kaibigan, natagpuan na nga po natin na eto daw di umano ay isang pawikan na naging bato. So nandito sa aking kaliwa, kung makikita mo nga naman ay para siyang malaking pawikan, merong ulo, tabi-tabi lang, at merong shell dito na malaki sa likod. Tapos actually dalawa yan, nandun pa yung isa magkatabi. So hindi ko lang alam kung ano yung kwento-kwento, sabi-sabi sa lugar na to o nagkataon lang ba na magkamuka na hugis pawikan etong bato na to. Pero ganun pa man, kailangan pa rin natin ito ingatan, i-appreciate para mas marami pang makakita ng mga ganitong natural na mga klaseng rock formations dito sa ating lugar, Masbate. So magbibigay lang muna ako ng trivia kung ano pa yung uh, information masasabi natin dito sa Ban-ao Cave. So etong dating kuweba na to ay minsan na rin ito ginamit noong Miss Magulao noong taong two thousand six ata o two thousand seven dito sa lugar na to. Parang dito ginanap yung parang event na yun, yung pageant. And masasabi ko, pwedeng pwede nga naman kasi makikita nyo napakalaki at napakaganda at napakaiba yung theme, yung tema ng lugar na to. Ayun, makikita mo, may stalagmite sa taas. Peg. Tapos, etong lugar na to ay minsan na rin ginamit or ginawang evacuation center nung mga malakas pa yung ulan, particularly yung bagyong Yolanda. So yung mga malalapit dito, so yung mga malalapit dito ng mga bahay-bahay, dito sila pumunta nung medyo malakas na yung ulan dito sa lugar na to. So tuwing kamahalan din ay marami din ang pumupunta dito ng mga tao, siguro para maghanap ng mga sabi-sabi nila mga agimat para pagprotekta sa sarili nila. Kaya may makikita tayo dito mga hukay na, na mga malalalim. Hindi ko lang alam kung bakit nahukay yan. Malalim. Papakita ko na lang sa inyo, isingit ko lang dito sa video na to. So ayun. So sa mga pum-, uh, sa mga gusto, so sa mga gusto pumunta dito kasi okay din to na area spot para sa mga pictorial, prenup, or kung ano man mga shooting na mga movies na pwede nyo gawin dito na kakabalaghan. So pwede kayo pumunta muna sa Barangay Hall dito sa Barangay Ban-ao sa Placer, Masbate para uh, mabigyan kayo ng tour guide or masamahan kayo sa pagpunta dito. Super ganda ng lugar. Napakaganda. Eto, enjoyin natin, kuha tayo ng shots at respetuhin natin ang lugar na to.
Makikita magaganda na mga tanawin dito sa Masbate. Halika sumama kay J M Vlog sa kanyang biyahe. Ipapakita sa buong mundo mga yamang tinatago na madami. Turismo Lumalawak dahil sa lugar na dito lang makikita at walang katulad. Kaya sumama ka para makita ng mga mata kung gaano kaganda. Tara, Masbate na, yeah.
So pagpasok natin dito sa kuweba, ay kapansin-pansin agad na meron ditong isang mataas at malaking puno, at kung makikita nyo naman, etong nasa likod po ay para bang mga ugat ng isang puno. So napakaganda tingnan na meron palang ganitong klaseng puno dito sa Banahaw Cave at maganda for picture taking. Pero syempre dapat uh, mag-ingat pa rin dahil yung mga bato dito, yung aapakan nyo, medyo mga madudulas dahil yung iba may mga lumot na. And then magtabi-tabi lang po tayo, baka kasi may mga nakatira dito na hindi natin alam. At isa pa sa napansin ko dito, etong lugar na to ay malaki, mahaba na para bang isang uh, coliseum na parang paganyan. Makikita nyo papunta doon, may papunta pa doon, may papunta pa dito. Para siyang tunnel na may, may bubong na paganyan, tapos dito kayo sa gitna dadaan.